Meron tayong isang buong bike, mga guys, na lilimpyuhan at tatakudan ng bagong cogs kasi nga daw gagamitin niya ito sa paglibot sa Panay. Oo, nabatian ninyo, te. Kung gusto ninyo makita ang bike ni Idol, samahan nyo ako. Limpyuhan natin ito. Ay, ambot na lang gid ah. Hello, magandang morning sa inyo, mga guys. So ayan, nakita nyo naman ang sobrang higko-higko na Kens. Oo, kita nyo ha, hardtail yan, mga guys, no? So bale yung gagawin natin dito, dahil nga dinala ni Idol sa atin, ay papalitan na natin ng rear derailleur, tapos chainring, and then cogs, aba cogs. At tapos, mga guys, no, dahil na mahigko na rin yung chain niya at saka medyo banat na, babayluan din natin. So para smooth daw mamaya, mga guys, sa pagpuli niya, ay kailangan daw natin itong limpyuhan kasi nga madugay na daw ito hindi nabuksan. O te, samahan nyo ako, mga guys, ha. Umpisa natin ito. Ay, hindi naman to siguro magdudugay kasi nga mahumok lang siyang lubadon. Aba, lubadon, animal.
Gago!
So ayun na nga, mga guys, no, nalubad na natin ang kanyang mga pisa-pisa. Ito na, umpisa na natin naman na pagbaklas ang kanyang mga biring-biring. Oh, para naman, mga guys, makita natin kung mahigko na ang sulod. Ay, ala, mahigko gid man ang animal ya, te. Umpisahan ta na sa paggamit ng special tools eh, para naman mahumok siya pag lubad. Ay, abot na lang gid ah. So habang napapiswit ako dyan ng tubig-tubig, mga guys, no, sabihin ko sa inyo, pinalinisan talaga ni Idol ito, tapos papalitan daw ng bago na mga pisa-pisa kasi nga daw ay gagamitin ito. Magtu-Tour de Panay daw silang dalawa ng kanyang bayaw. Ay ala, totoo kaya to? Pero sabi niya sa akin, totoo talaga, mga guys, no? So hindi ko na lang imimit lang sa inyo kung anong adlaw sila maghalin ha. Basta manami lang ato na pag-ubra para naman malipay man siya kung magamit la, hindi magsasapnot, hindi siya maghihibi. Abaw, <laughs> hibi gid ya animal.
Wow!
Kung madayon ang plano ni Idol, mga guys, no, siguro papaminsaron ko, first time pa talaga na may bike na ganito na maglibot ng Panay, no? Pero hindi naman yan kailangan sa bike, di ba? Kailangan dapat malakas yung nagdadala at siyempre hindi man na masyadong mabilis siguro yung takbo nila, ha? Takbong pugi lang ba? Ay, ambot na lang gid ah.
Uy, uy, sana all.
Alam nyo guys, no, plano ko rin naman sana mag-Tour de Panay, no? Pero sabi ko, mag-million followers na siguro ako, ah, para naman may meron tayong budget ba? Kasi pag wala kang budget yan maglibot-libot, akala mo sa akin seaman na. <laughs> Wala tayong budget na ganyan kalaki ba? Ay, ambot na lang gid ah. So ayan na, mga guys, so balik obra na tayo, no? Bali binalik na natin yung mga biring-biring, hindi pinaikot, no? Para naman ma-sound check ba?
So ayan na nga mga guys, no, naglalagtik na siya. Bale yung gagawin naman natin, ito na, no, ginugulo na natin dito yung bagong cogs ni Idol. Ang brand pala niyan mga guys, no, ay Sagmit. Tapos ito na, kinabit na natin yung kanyang bottom bracket. Tapos isasalpak natin yung crankset niya. So bale kung kayo mga guys magkabit ng inyong mga crankset, no, ay wag masyadong higpitan kasi nga man pag sobrahan nyo talaga higpit ang kanyang crank nut, no, ay yala, maglalagatok yan mga guys ba, mapipressure talaga yung bearing tsaka yung plastic niya.
Pwede na.
At nung nabalik na natin yung mga bearing-bearing ni Idol mga guys, no, at nalimpyuhan na rin natin, ito na, oh, binalik ko na yung gulong-gulong niya. At syempre bago natin mga guys isasalpak yung chain niya, ito muna yung kabit natin. Yung rear derailleur niya pala mga guys na pang 11 speed, ay pinatanggal kasi yan mga guys ni Idol noon. Kasi nga pinagamit niya daw sa kanyang kapatid ba yung sabi niya sa akin. Basta wag na marites. So ito na, binalik na natin mga guys, no. Bale kailangan na natin palitan yung kable niya kasi pag hindi natin pinalitan ay maglilip-ot kasi yun ba, tapos nagkukurinot-kurinot pa.
Wow!
At nung malagyan na natin mga guys ng kable, no, sinunod naman natin dito yung hydraulic hose niya mga guys, no, kasi nga sabi ni Idol sa atin na sobrang laba daw, kaya ang ginawa ko, inutdan ko tapos sinugpon ko naman ulit. Pero bago natin mga guys, no, buhian ang bike ni Idol, nilagyan ko muna ng cable connector para naman hindi bala maglalapta ang kable sa atubang ba. Ay, ambot na lang gid.
Oh my God!
So ayan na mga guys, so finally nagkabit na tayo dyan ng kadena. Oo, 11 speed yung chain na tinakod natin mga guys, no. Ang sukat pala niyan ay 126 ang length niya. Tapos ito na, in-adjust na natin, pinutulan yung kable, tapos nilagyan ng mais na puti. Oh, sabay kambya-kambya, no. So hanggang dito na lang tayo mga guys, no. Maraming maraming salamat talaga sa inyo sa walang humpay na panood ng aking video. At sana'y nakita nyo kung paano ako maglimpyo. So sa susunod na naman ulit mga guys, subaybayan nyo lang ako para naman malilipay kayo. <laughs> Malipay gid ya. So paalam na po. Bye-bye!